Ah, nandito na ako sa Diwata Pares po. Diba? Ayan, tignan natin. Kaso by line. Ayun. Yay! Yay! Tignan ko lang din. Oh, unli rice! Ayan yung unli rice nila, oh. Oh, ay, ang laki. Ang laki naman, kuya. Asan si Kuya Diwata? Natutulog, no? Pagod, no? Oh, huwag nating istorbohin din. Kawawa din si Kuya Diwata. Ayan. Ano to? Ay, chicken. Ay, hindi. Pork yata. Eh, ewan ko. Basta, oh, eto po. Oh, di ba? Ayan, ang dami. Ayan, puntahan niyo po dito sa Pasay. Ang Diwata Pares. Tapos, ito yung kanyang binigay sa kanya na bahay, ay yung parang pagtulugan niya, yung ibinigay ni Rosmar. Ayan, guys. Sige, bye! Yay!